Matapos ng dibdibang pagsasanay, bumiyahi si Bernard alias Makina Torres patung Norway at doon hinarap ang Russian na si Georgie Gachi Chiladze. Segunda santo So yan po ang gusto kong ishare sa inyo ngayong araw sa mga kaibigan at kababayan natin dyan sa Pinas, mga boxing fans at sa mga tulad kong OFW, sa man Panic sa mundo, kumusta po kayong lahat dyan? Kung nagustuhan nyo po itong aking video, like at kung pwede, mag-subscribe na din po kayo. At para updated kayo sa aking mga video, pwede nyo i-click ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Shout out kay Mr. Minandro Domingo ng KSA, kay Mr. Brando Makatangay ng KSA, kay Mr. Ricardo Bernaldo Jr., GI pa din ng Bahamas, kay Mr. Narciso Dupla, kay Miss Madam B at Bill Maham Freyes, kay Mr. Dong Tangloy Malyari, Jean Merdan Garcia ng Nerio Morsha, Billy Jubildad, Jan Marabillas at kay Mr. Edgar Balili. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa aking channel.

Reed and Joe been in a lot of close-up fights. Four broads and five splits for majority decisions. Unlike David, he's fire-testing, ready for battle. Oh, he backs him up into the corner and comes chasing him down. And Steve Bowe looks over.